Talaga yan pang may sesame oil, pang aroma siya. So guys, yummy yummy sotanghon beef recipe guys.
Ng basura.
Yum yum yum. Kain tayo, bye! Guys, welcome to my vlog. Magagawa na naman tayo ng sotanghon beef.
Ay, naku, lang tayo mag-ulaw.
Ayan, yung mga sangkap natin.
Kumain pa tayo, magpaiwan.
So, naka-ready na, nakahiwa ng ating mga karne.
Nandito kami tulog kanina.
Saka carrot, cabbage. Ayan yung ating sotanghon guys. So, mag-start na tayo magluluto.
Sesame oil dito. Ano?
Naku, yung batuta ko. Hi guys, ayan, may sesame oil.
Sesame oil siya.
May sesame oil muna igigisa natin.
Para sa gulay lang ganyan.
So, mag-start na tayo maggisa-gisa.
Dito natin ilagay ito fern.
So guys, gigisa muna natin sa sesame oil para malasa yung ating mga sangkap.
Hindi. Wait lang ha, tumatawag yung anak ko. Saglit lang. Bakit? Tumatawag siya eh, mga bless out tayo. Bye-bye, love you.
Bango.
Ito.
Bango no, yung sesame oil.
Kaya nga eh. Kaya ito na yun. Kaya hinahanap ko.
Ganyan si Inday Mary ang way niya sa pagluto sa <laughs> sotanghon beef namin.
Alam. Sarap ang masyado.
So, siya muna ang maghalo-halo dyan.
Lasa siya.
Para daw malasa yung ating carrot at saka beans, green beans.
Tapos iba na lang.
Yan na.
Tapos mamaya isit aside mo siya, no?
Nabasong kaya pala, hindi, kaya pala, baso.
Oo. Para pagtapos kita, ilagay na. Pwede ito siya i-toppings mo na lang siya
Oh, parang di siya malata.
Mm. Lasa.
Ito yung ano mo ay, mamaya pa yun.
Oo. Dito rin. Yung cabbage.
Oo.
Ay, ilagay ko na rin siya
Ay, ilagay mo na rin siya dyan.
Hindi, na din.
para isang lang siya.
Sabagay, maganda rin yung gano'n.
Hmm.
Ako kasi minsan, di ba, dinidiretso ko. <laughs>
Okay na ano ko para ano siya. Diretso mo na lang.
Oo.
Oo, yung iba na ano na pagluto.
So, ilalagay natin ang ating cabbage.
Cabbage. Ganyan ko siya. Sana ako tapos makakita isa sana kami ng fern ko.
Ano ko ito
May harina din siya nagbibigay sa akin. 10 kilos.
Marami?
Bibigyan kita dito.
Kanang ko itok niya ako ulit niya,
Oo nga, para
Mm.
ilagay ko nagaya
maluto-luto.
Oo, para magawa-gawa ng tinapay.
kay ini mo sa naman, makapagluto sa
Oh, kukulang kami sa harina eh.
Oo, doon. Nung nakaraan, binigyan ako ng
Ayan na guys.
Sino makapagpapalagay ko?
nakaraang taon. Tinapon lang namin.
Ay, sayang.
Ba?
Hindi yung niluto.
Niluto rin namin, tapos dami na. Tapos parang ano na.
Madami. Matagal na.
Oo, tapos ano na siya ng ano ba yun?
Hindi pa yung pasalamat na ako hindi siya matanggap.
Ah. So, ayan na guys.
Hmm, sabi ko na.
Ang niluto ni Inday Mary Grace.
<laughs> Ayan, konti na lang ito.
Tapos, ayun yung ano, magic sarap mo, lagay mo na ba?
Hindi, sige, konti lang para may lasa.
Para may lasa.
Tandaan ko lang ang
Pasensya na kayo guys, maingay kami rito. <laughs> Habang nagluluto kami, maingay kami rito.
Ito, yan kunin na natin.
So, ayan, magic sarap. Eh, sa patingin magic sarap mo. Wow, pampalasa daw yan.
Lagyan na natin yan. Ano lang konti. Tapos gisa tayo ulit ng...
Uray daron ko pangasinan si kambal sa barko, bakit kaya na babilang ko
Pwede na ito siya ilagay na lang sa topping sa babaw lang siya siguro.
Uy, baligwa na si
Oo, pwede rin.
Diba?
pagkabura di kawatan ng
Oo.
Tapos ko na.
Pwede na?
Oo, tanggalin ko.
O, iset aside natin. So, iset aside natin siya guys, ang ating gulay na ginisa. Ayan.
Huwag mag-isa ulit.
Meron na tayo ritong taga-luto. <laughs> Si Inday Mary.
Isa.
Ang ating chef cook
In order to from Khalidiya.
from Khalidiya. <laughs> So, ilagay muna natin yung ating gulay dyan guys. Tapos guys, maglagay tayo ulit ng sesame oil.
Palitan tayo.
Magigisa na naman tayo ng ating konting mantika. Gigisa tayo ng ating sibuyas. Ayan.
Siya.
Ayan, pwede na yan. So, ilagay natin ang ating bawang.
Adi ni sundong na kanya pa ni mga ano na yan. Ah,
Lakas bang apoy ko? Tama lang.
5 na siya.
Mag-start na tayo ulit maggisa-gisa ng ating bawang.
Siya yung ano, magpa-brown.
balik na kaya ito?
Hindi pa siguro.
Baka pwede pa yung darating tayo.
Ano oras sila kakain ba? Alas 4? Dinner ba daw?
Di na.
O, dinner man.
Dinner nila dito lang.
Tapos mga snacks snacks lang na to.
So guys, lagay natin ating sibuyas. Ang ating sibuyas.
Hmm.
Palutuin natin ng bahagya ang ating sibuyas. Okay na yung ating sibuyas. Lagay na natin yung ating beef.
Right. May scissor?
Nahiwa-hiwa na siya guys.
Ah, the scissor is there in the table.
Did you just what
So, ayan na guys.
Ito may ice cream, oh.
Andyan na yung ano, ang ating magic sarap tsaka soy sauce konti.
Lagyan ko lang ng ano, soy sauce. Ay, anong picture mo sabihin Mm.
Soy sauce guys.
Sarap na siya, guys.
So, ayan na guys. Masarap na yung ating karne. Yan ang dawi na pagluto ni Inday Mary Grace.
Mm.
Ano isusunod mo dyan?
Gusto ko, i-ano muna to siya.
Luto naman na yan kaya, be.
Oh, kaya timpla na.
Timplahan na natin siya.
Mm. Tapos, gusto ko sana, ano din siya, oh. Parang ilaga yung ano din, oh.
Hindi mo nalalagyan ng tubig. Ganyan lang.
Lagyan mo tubig.
Konting tubig na.
Oo, tubig, konting tubig. Tapos timplahin.
Guys, lagyan natin siya ng konting tubig. Para maglambot bahagya ang ating
Sotanghon.
sotanghon. So, halo-haloin.
Lakasan natin yung apoy.
Hayaan natin munang kumulo siya guys.
Timplahin lang.
Tapos lagyan natin siya ng sangkap mamaya ulit.
Lutuin natin to.
Yung ano, ating sotanghon. Lagyan na natin sa beef. Para lalo. Sisipsipin niya kasi ang tubig niyan eh.
Mm. Ito siya dilaw.
So, ayan na yung beef natin. Luto na. So, haluin na natin siya ng bahagya.
Mm. Ano to siya dilaw.
Para malasa lalo yung ating ano. May oyster sauce na rin yan, no?
Mm. Ito na siya.
Beef naman yung sahog natin.
Mga karaan mo.
Nakaraan chicken.
Mm. Eh, ngayon,
Parang mahina yung apoy natin.
okay na yan. Bilis lang na tuyo.
So, mabilis lang niya matuyo. So, hayaan muna natin siya guys maluto yung ating sotanghon. So, dyan na muna kayo.
Gracia, tawagan ni tatay daw.
Okay, sir. Ayan, topping na natin siya guys.
Diyan tayo.
Ating sotanghon beef. Ayan na. Kakain na tayo. So, thank you sa naghalo-halo at nagluto.
Sarap.
Mary Grace, thank you so much.
Heavy. Sarap TV. Sarap na siya.
Ayami ng beef sotanghon namin guys. Sarap. Thank you for watching to my channel. Bye!